Live na, live na, okay. Okay, live po tayo ngayon dito sa Dubai. Anong tawag sa lugar po nito?
Dubai Mall!
Sa Dubai Mall at merong event dito. Sobrang daming tao, ba't maraming tao?
Opo, meron pong ano siya mamaya ng fountain.
Mountain. Fountain.
Every hour po meron pong fountain.
Oh, yan, mga naka-t-shirt sila. Pakita mo. Oh, ayun, oh.
Blurred, blurred.
Okay. Ayun. Ano yung dagat? Yung man-made? Lake? Okay. Ayun. Anong tawag po dyan?
Dancing fountain.
Dancing fountain.
Yeah.
Ano yan? Every hour merong...
Every 30 minutes.
Every 30 minutes? Pakita mo, Sel, yung lugar. Napakaganda po rito. At yung pinakamataas na building na yan ay... Burj Khalifa. Ayun. The tallest building in the world. Okay. Tingnan mo, pakita mo, Sel. May, ayun. Yun. Okay, eksakto. Ayan. Alright. Naka-live po tayo.
Hello, kabayan!
O yan, pakita mo, mag-hello. Hello, kabayan.
Dubai!
Pangalan? Ano pangalan?
Arlene, Arlene, Arlene! Hello, nanay!
Sige.
101.
Ayun.
Hello!
Welcome to Dubai. Hello.
Dito kami kay 101 ACT-CIS Party List.
Ayan na. Ayan na, balik mo video, Sel. Ayan, video mo, Sel. Ayan na. Okay.
Jeffrey.
Ano yan? Anong nangyari po ngayon? Wow, ganda.
Ganda yan pag New Year.
Tingnan mo. Okay, sige. Ayan, natapos na, mga kapatid, yung, anong tawag sa show na yon?
Light show po.
Light show. Ano yun, every hour?
Ay, ito po, every 15 minutes. And then, after another 10 minutes, yung dancing naman, dancing fountain.
Every 15 minutes. Tapos dancing fountain naman. Saan po yung dancing fountain? Diyan naman.
Ayan, dyan.
Ayun. Okay. Ano to every day, every night po?
Every night po yan, hanggang 11 o'clock ng gabi.
Lapit mo, interview natin dito. Sige. Sige, aliho ako dito.
Talaga.
Anong pangalan niyo, ma'am?
Malin.
Si Malin. Kaway muna kayo. Sino yung mga kamag-anak niyo sa Pilipinas?
Hello. Alam na po nila yon.
Okay.
<laughs>
So, paki-explain nga ulit yung sinabi niyo kanina.
Oo.
Ito yung pinaka the tallest building on earth.
Burj Khalifa, the tallest building in the world.
Ilang floor ho yan?
Naku, more than 1,000 ano po yan?
Meter.
Kilometers, sorry, 1,000 meters.
Oh. O 1,000 feet.
Meters po, more than 1,000 meters.
Meters. Okay.
And then from 6 p.m., mayroong dancing fountain show.
Okay.
Interval is every 30 minutes.
Okay.
And then in between ay may light show, which is interval is parang every 30 minutes din.
Okay.
So parang 6 o'clock light show, 6:15 dancing fountain, 7 o'clock.
Okay. Pakita mo yung mga tao, Sel. Pakita mo, napakaraming tao. Ayan. Okay. Ano naman itong MR?
Ayan po yung The Address. The Address Hotel.
Yan yung address. Ah, okay.
Oo. Another po yan na branch nung another.
Okay. Alright. Ayan, pakita mo naman itong dalawa. Sino yan? Si Jocelyn at yung sister niya na si Merly.
Hindi kayo babati.
Hindi kayo.
Kita po. Ayan o. Bati kayo. Ma'am.
Hello sa mga taga Isabela, Isabelinos, Kawayeños.
Anak ko, halika dito, dali.
Oh, pakita mo rito, pakita mo kami rito. Ito, ayan, oh. Ayun.
Okay, thank you, thank you. Alright, ayan. Napakasaya. Oh, ito sila mami. Kunan mo kami nila mami. Kunan mo kami nila mami. Ayan. Okay.
Dito tayo. Ayan, 1, 2, 1 more.
Itong AXIS, picture mo kami nito, Sel. Ito, to. Ito, oh. Naka-t-shirt, ha? Ayan. Picture mo kami. Ayan, naka-t-shirt siya. Oh. Ito talagang matindi. Ito, astig. Oh. Ganito tayo, ma'am. Ganito tayo, ha?
101.
Ah, ako, yan, yan. Ayan, oh. Ayan siya, oh. Oh. Galing, ah.
Thank you po. Ay, kayo po.
Yes, sir. Yes, sir. Okay. Picture. Okay. Ayan.
Ay, salamat po.
Oh.
Salamat po. Laging may record yung cellphone ko ng ano eh.
Record. Ayun. Ayan, sige. Yes, ma'am.
101 ah, 101.
Kayong o po. Yan, yan. Zero, yan. Ganun daw, yan, yan. Oh, yan. Picture nyo. Yan, oh. Ayun. Ayun. Picture tayo. Oh, salita muna ako nito. Ayan. Ganito ho kasaya. Araw-araw ho ba ganito? O Monday hanggang Sunday?
Ngayon, kasi nandito kayo.
Ha? Araw-araw, kita nyo. Eh, masaya pala rito sa Dubai. Oh, kita mo. Ito yung pinakamasayang lugar sa Middle East siguro. Kung ganito palagi.
Umabot kami ng 24 years.
Oh, kita mo. Okay. Sige. Eh, cut na muna natin. Unless kung meron pa kayo gustong importante sabihin, sinong gusto magsalita? Sinong may mensahe sa mga kababayan natin sa Pilipinas? Sino matapang gusto magbigay? Ito. Halika, sir. Meron kang gustong magbigay ng mensahe sa mga kababayan natin doon.
Oh, isa lang po ang masasabi ko, iboto po nyo, 101. Iyan po ang magpapatunay ng the best na party list sa buong Pilipinas.
Ayun. Siya nga pala, doon sa mga tatanong, kanina ho, wala kami may pakitang video. Yung pagpunta ho namin doon sa Polo, bawal ho kasi. Ni-request sa amin nung sa consulate na wag daw kunan ng picture yung mga girls na nandun sa loob for security reasons and also para maprotektahan yung kanilang privacy. Pero wag ho kayo mag-alala, very happy po sila lahat doon. Masaya. Ang advice ko nga lang po, Huwag na ho kayo mag-TNT rito. O lahat ito hindi ito TNT. May mga kontrata to. Kasi nangyari, kapag sila ho'y walang papeles, pinagsasamantalan sila rito, in the end, tumatakas sila kasi nga, wala silang passport. Pagdating sa embahada, pinoprotekta naman sila. Pero dito sa Dubai, unlike sa other Middle East countries, masaya po rito. Super saya. Makikita naman sa kanila. Oh. Masayang masaya, di ba?
Yes.
Oh, sabihin mo, masayang masaya.
Masayang masaya.
Ayo.
101 po.
Ayo. Ay, pwede, pwede. Okay. Sige, ito si ma'am. Ayo. Okay. Thank you. Okay, sige.
Sir, pinapanood namin kayo lagi.
So, mula rito, kami ho'y muna magsa-sign off at mabuhay ang mga OFW. Okay. Oh.